Hanggat sa kahuli-huling yugto ng buhay niya, ah, gusto niyang ipakita na siya ay selfless. Selfless si P R R D. Samantalang itong mga Marcos, useless. Oh, self, self, selfless versus useless. Napakalayo nun. Oo.
Nakakalungkot kung uh, pinag-uusapan natin dito, cremation. Pero it shows, no, kung anong merong karakter po ito si Pastor, ay si P R, <laughs> nalilito na ako dahil ito sa mag-best friend, no?
Parehas eh.
Ito si P R R D dahil kung i-compare mo doon sa Marcos Senior, eh pinagpilitan ng mga anak na ilibing sa libingan ng bayani.
Oo. Oo.
Pero si P R R D, eh, pag namatay siya, i-cremate na lang. Huwag na siyang iuwi. Ayaw na nga niya eh.
Eh.
No? Mm. Dito lumalabas na talagang si P R R D ay nagsasakripisyo, na tanggap niya sa sarili niya na this is not about me.
Mm.
This is, this is about my country. So, wala nang kwenta kung sunugin niyo ako, kung mamatay ako rito, okay lang. Napagsilbihan ko yung aking bansa. Diyan pa lang, kitang-kita mo na ang pagkakaiba ng Duterte sa Marcos. Kaya naman, eto si P R R D nakakulong ng lahat, eh mahal na mahal pa ng taong bayan. Nakakulong na, pilit pang pinagpupuntahan, pinag-aagawan pa. Sa katunayan, may mga nagtatalo-talo pa kung sino ang tunay na D D S o hindi. Dahil yun talagang, ganyan talaga. Organic eh.
Hmm.
Hindi, hindi kailangan babayaran mo yung survey para ikaw eh, wag mukhang pinagkakatiwalaan ng taong bayan. Ito si P R R D talaga namang, uh, ano eh, uh, galing sa puso yung pagmamahal ng taong bayan sa kanya. Nakakalungkot lang dahil na, nagsilbi siya sa Pilipinas eh latter part na ng kanyang buhay. Kung medyo maaga-aga pa, siguro yung kalagayan ng Pilipinas ngayon eh hindi natin dinadanas yung ganitong kabuktutan, no? Pero andyan dyan na yan eh, no? Medyo masakit lang dahil yung mga taong nagsisilbi sa Pilipinas talaga merong puso para sa mga Pilipino, eh sila yung nagsasuffer. Samantalang yung mga magnanakaw, yung mga abusado sa kapangyarihan, eh sila yung ano lang dyan, sige, party-party, punta sa ibang bansa, party-party dito, party-party doon, hanggang sa meron nang nangamatay, no? Uh, well, ganyan talaga ang mundo eh.
Eh.
Uh, kung ikaw ay may ginagawang mabuti, eh, nape-persecute ka.
Alam nyo mga partner, kaya <clears throat> si Pangulong Duterte ay talagang minamahal.
Uh,
Kasi alam mo yung hindi siya paawa. Hindi siya paawa effect ng kagaya ng ginagawa ni Marcos na, alam mo yon, yung kampanya pa lang, yung nagkasugat, pinost kaagad. Diba? Si Pangulong Duterte, huwag niyo akong isipin. Ang mahalaga, nagawa ko yung part ko o yung trabaho ko para sa mga Pilipino o para sa inyo. Napaglingkuran ko kayo. Hindi ko kailangan, sabi niya nga, di ba? Hindi ko kailangan ng papuri niyo. Ang mahalaga, ginawa ko lang yung trabaho ko. Ganon, ganon ang isang ano eh, isang leader talaga eh.
yes.
Hindi yung sarili niya ang ano, hindi yung sarili niya ang dapat niyang iangat. Kumbaga, ang leader, kasama mo yan hanggang dulo. Di ba? Iba, yung boss, kagaya ni Marcos, ma-example natin na boss, itutulak ka niyan hanggang dulo. Iba yung leader, sasamahan ka hanggang dulo. Ito, ito kahit na, alam mo yon, kahit anong panira, kahit anong uh, pagdidikit dun sa pangalan ng mga Duterte, kung saan-saan. Basta kahit saan eh, kahit yung chismis, kahit anong chismis ang gawin, mahal pa rin ng mga Pilipino ito si Pangulong Duterte. At dito nga dyan sa cremation, oo, nakakalungkot dahil nag, uh, alam mo yon, nagbibili na siya. Pero sa edad ni Pangulong Duterte, natural na yan eh. Kumbaga, nagiging, ano lang, nagiging emotional lang tayo dahil nga yung presidenteng naglingkod sa atin at nagbigay ng magandang Pilipinas at nagpakita na pwede pa palang maging maayos at gumanda ang Pilipinas, eh nandyan. Nahihirapan. Hindi naman biro yung ano eh. Okay, siguro sabihin natin maayos yung tulugan niya, maayos yung lugar niya, pero iba pa rin yung may kasama kang pamilya. Eh mahirap yung mag-isa. Kasi alam mo yun, yung para kang magkakaroon ka dyan ng ano, mag, magkakaroon ka ng anxiety, ano bang nangyayari sa labas. Sanay si Pangulong Duterte na ano eh, uh, magtrabaho. Kahit na, alam mo yun, may edad na siya, ikot pa rin siya ng ikot, punta pa rin siya ng punta kung saan-saan. Sanay siya magtrabaho kasi nagtatrabaho talaga. Di ba? Yan yung mga bagay na tinanggal nyo kay Pangulong Duterte. Yung kalayaan na magtrabaho, kalayaan na lumabas, na maggala. Ayun na lang eh, simpleng bagay na lang yan sa edad niya na yan eh. Kumbaga, imbis na, alam niyo, nakita natin na kung paano pinaglingkuran nitong uh, tao na to, yung Pilipinas, kapalit yung buhay niya, kapalit yung pangalan niya, kapalit ng kahit sinong kaibigan niya. Kasi pag kurap ang kaibigan ko, tanggal yan. Kahit sino ka pa, basta kurap ka. Kahit sino ka pa, basta droga. Pag sinira mo ang bayan ko, ako makakalaban mo. Ganyan si Pangulong Duterte. Nakita natin kung paano siya nagtrabaho talaga. Tapos ganito lang ginawa. Eh bakit?
Bakit nila ginawa to? Pantakip doon sa mga katarantaduhan nilang ginawa. Diyan nga sa mga overdose na yan. Partners.
Alam mo, nakakalungkot, no? Kasi pinag-uusapan natin cremation ng isang presidente na maraming nagawa sa Pilipinas sa ating henerasyon.
Mm.
Ito kasi na, na, na kagisnan natin, tayo, mula na tayo magkaisip, ito lang yung presidente na talagang naging kakampi. Naging, ka, naka, naging kakampi ng mga maliliit na Pilipino. Wala siyang pinipili, mayaman o mahirap. Pero napapansin nyo ba, kahit ganong, gaanong paninira nila kay Pangulong Duterte, hindi umuubra. Alam nyo bakit?
Mm.
Bakit?
Kasi hanggat, hanggat dito eh, hanggat sa kahuli-huling yugto ng buhay niya, ha, gusto niyang ipakita na siya ay selfless. Selfless si P R R D. Samantalang itong mga Marcos, useless. Oh, self, self, selfless versus useless. Napakalayo nun. Dahil yung inaasahan natin na magtatanggol sa kapakanan ng mga Pilipino, magtatanggol sa mga Pilipino, sila pa yung nagkakanulo sa kapwa nila Pilipino. Katulad ng ginawa nila kay P R R D. Kasi kung ikaw ay Pilipino, talagang uh, makukonsensya kang gawin ito eh. Makukonsensya kang gawin ito dahil ito si Pangulong Duterte, unang-una. Isa yan sa mga, mga naging dahilan kung bakit yung pangalan nila ay naibangon nila.
Mm.
Actually, hindi naman naibangon. Hindi naibangon. Kumbaga, pinaniwalaan sila uli ng tao ng mga Pilipino dahil sa mga Duterte. At yung mga Duterte, yung isang hudyat na gustong linisin ni Pangulong Duterte ang pangalan ng mga Marcos sa pagpapalibing niya doon sa tatay. Pero binawa, binaliwala yun ng mga Marcos. Yun, ganyan ka, walang utang na loob ang mga Marcos. At ito sana maging aral na sa lahat ng mga Pilipino na yung mga tinuturo, tinuturo sa atin sa, na, sa libro tungkol sa mga Marcos ay talaga palang totoo, mga partners.
Mm.
Mm, so, meron pa tayo last message.
Oo. Ako okay na ako doon.
Mm.
Oo.
Ako last message ko, kung gusto nyong malaman yung ano, yung kung bakit nag-resign si Auntie Claire, eh mamaya manood kayo ng aking vlog, twelve thirty po yan.
Ayun.
Ano nga palang tingin nyo dyan?
<laughs> Watch.
Kanino?
<laughs> Sa resignation?
Kay Ate Claire? Ay, hindi ako magagalit ako kay Dave uh, Gomez pagka hindi na binalik.
Oo, oh, pag di niya binalik yan.
Oo.
<laughs> Dapat andyan lang yan, no?
Kasi hindi kumpleto ang araw natin pag wala si Auntie Claire. Pero sa totoo lang, ha, kung seryoso pag-uusapan, dapat yan ang kinikremate eh.
<laughs>
Buhay. Kinikremate na buhay. Kasi kung ano gusto niya ano eh, kung ganong palusot niya, <laughs> palusot niya para mailigtas, mapabango ang pangalan ng amo niya, gagawin niya eh.
Mama Guy Trip.
Kahit maglumod siya, kahit, kung, kahit ano siguro, gagawin niyan.
Oo. Oo, kaya basta mapagtanggol niya lang, no?
Pag-cremate na buhay. <laughs> Oo.
<laughs> Ano?
Pero ako sa tingin ko hindi tatanggapin yung resignation niya. Meron na namang mga pautot yung mga yan.
Yeah.
May, meron na naman drama. Ako, compare nyo lang ah. Kanina pinapanood ko yung uh, interview doon sa spokesperson ni V P Sara.
Ah.
Tapos itong uh, mga banat niya.
Ah.
Uh, sana mapanood ni, uh, uh, ni Claire itong mga...
Kay Attorney Ruth.
Oo, yung spokesperson ni V P Sara, makakuha ka ng aral. Very professional. Ang layo talaga. <laughs> Parang uh, nanonood ka ng uh, isang uh, very professional na abogado, tapos isang uh, <laughs> isang palengkera. Sabo, hindi ko alam, palengkera, sabongera, hindi ko alam eh. Kasi ano eh, lahat ng statement ni ni Claire, laging ano, may may patutsada.
Mm.
Ah.
Ano, vlogger na vlogger to si ano?
Ah.
Doon lagi ang punta eh.
Oo, oh, lahat ko connect doon.
<chuckles>
Siguro hanggang panaginip, di kaya nagagalit yung asawa na itong si Claire. Baka mamaya napapag P R R D,
Panaginip na yun.
Alam mo, hindi naman naging abogado yan eh.
Sara.
Hindi naman nag-abogado yan para maging professional. Naging abogado yan para maging vlogger. Oo. Yun ang talaga kapalaran yan eh.
Ah, yun pala yun.
<laughs> Vlogger. Pero sabi mo nga kanina, parang vlogger, mas matindi pa sa vlogger ang mga banat niya na lahat ng uh, anggulo kailangan i-connect sa mga
Ah. I-connect, no?
Mm.
Duterte. Yun talaga pinag-aaralan niya. Oo.
Pero nung tinanong yung spokesperson ni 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 V P Sara, wala, diretso lang eh.
Si Mm. Galing, no?
Oo.
Kung ano yung tanong, yun ang sagot, walang patutsada, walang pitik, basta kung ano lang.
Oo.
Kaya nga sabi, eh, hindi siya magiging, ano, hindi siya sinabihan, hindi siya para maging attack dog. Kaya para pakita niya kung ano yung nagagawa ng, ng Office of the Vice President,
Oo.
Yun.
katulad nito, may libreng sakay.
Oh, yan.
Mm.
Tingnan mo.
Ah.
Ang sinukwento, ang sinasabi or nilalabas ni Attorney Castelo ay yung mga nagagawa ni V P Sara Duterte. O, tingnan mo, pinick up ng media kasi sinasabi
Mm.
Ah.
ni, ng tagapagsalita ng Office of the Vice President. Eh, anong kukunin ng ano, ng mainstream media kay Claire?
Mm.
Wala.
Dapat matutunan nitong si Claire, ano eh, boses ka ng Pangulo.
Oh.
Yung balita about sa Pangulo at proyekto ng Pangulo.
Hindi naman boss.
Claire, hindi ikaw ang balita. Eh, ginagawa niya siya na ang balita eh.
Oo.
Hindi yan boses ng Pangulo. Boses ng demonyo. <laughs>
<chuckles> At binabalita niya yung ano, yung sinabi ni Marcos na sa twenty twenty-eight daw baka buksan na yung subway.
Oh. twenty twenty-eight?
Oo.
Tagal ah.
<laughs> Yun ang sabi niya.
Sabi, yan ba yung sa ilalim?
<laughs> Uh, eh, paano pagka bumaha?
Oo, sa ilalim. Submarine pala yun, hindi sub.
<laughs> Sama rin.
<laughs>
Hindi, ginagawa-gawa natin biro. Pero sa akin, wala eh. Yung mga pinangako nga niya, noon pa, hindi pa natutupad ngayon. Eh, pa kaya subway.
Oo.
B B M ha, pakiayos mo yung baha na yan ha. Nasampulan na ako niyan ha. Pag-uwi.
<laughs>
Isipin mo, nakauwi ako two thirty. Galing lang dito, pambihira ka.
Oo. Oo.
Ay naku, saka nakakita ng expressway binabaha.
Oo.
Expressway ng traffic.
<laughs>
Ngayon lang, ngayon lang, grabe.